Ang bansang China ay kahanga-hanga pagdating sa maraming bagay, mula sa mga robot, high-tech na kagamitan, at marami pang iba. Mga patunay na pagdating sa innovation at idea, hindi sila magpapatalo. Pero bukod sa technology, may mga bagay pa na ginagawa ang China na talaga namang nakakabilib. At dyan papasok ang aquaculture sa region ng Xinjiang. Ang Xinjiang ay isang region sa bansang China na talaga namang napakalaki, 618,000 square miles ang lawak nito at ito ang pangwalo sa pinakamalaking region sa buong mundo. Ito ay matatagpuan sa sulok ng China at kaborder nila dito ang Mongolia at ang Kazakhstan. Sa lawak ng lugar, sinasabi na 9.7% lang nito ang naaangkop na pwedeng manirahan ang tao. Bakit? Well, ang lugar na ito ay binubuo ng tuyong-tuyo na lugar kung saan tatlo din ang disyerto sa bahaging ito. At kapag may mga disyerto, meron ding matataas na mountain range sa palibot nito. Sa suma total, ito ay isa sa mga pinaka-dry na lugar sa buong mundo. At dahil nga ito ay sun-dry na lugar, alam na rin natin na malayo ang lugar na ito sa dagat dahil ang pinakamalapit na dagat sa Xinjiang ay libu-libong milya ang layo. Mainit, malawak, at dry na dry na lugar. Tapos dito nila naisipan na magdala ng milyong-milyong isda, crabs at iba pang lamang dagat. Teka lang, ano daw? Ang China ay isang bansa na punong-puno ng idea at isa na siguro ito sa mga pinakamagagaling na ginawa ng bansa nila. Ang lugar na ito ay ang Taklamakan Desert, isang disyerto na kilala rin bilang Sea of Death dahil sino ba namang tatagal sa disyerto na sobrang init, napakadalang umulan at madalas pa ang sandstorm. Pero sa kabila ng hirap ng sitwasyon sa lugar na ito, sa gitna mismo ng disyerto, tinayuan ng mga Chinese ang lugar na ito ng aquaculture. 100,000 maliliit na isda bawat uri gaya ng gold silk, tilapia, grouper, mudskipper at marami pang iba. Ang mga isda ay nilagay sa naglalakihang fish pond at tama, nasa disyerto ito. Matapos malagay ang mga fish fry o mga batang isda, agad silang naka-adapt sa bago nilang habitat kahit pa ang palibot nila ay tuyong-tuyo na disyerto. Sino ba namang mag-aakala na pwede pala ang bagay na ito?
Farmers in China's Xinjiang province are turning a desert into a thriving farmland.
Sino bang linoko mo dyan?
Matapos ang masusing pag-aaral, ang mga alagang isda sa fish pond na ito ay may survival rate na 99%. Grabe, parang walang namamatay kung tutuusin. At dito na nagsimula ang isa sa mga pinakamalaki at pinakaambisyosong proyekto na ginawa ng China. At sa mga araw na ito, libo-libong tao ang nabubuhay at may trabaho dahil sa mga fish pond na ito.
Fish pond sa lugar kung saan tila ba mahirap ang tubig. Dahil sa magandang ani sa Xinjiang, tinataya na kumikita ng higit $800 ang mga farmer dito kung ikukumpara sa ibang aquaculture ng bansa nila.
Totoo naman yun.
Tila ba imposible na sa isang lugar kung saan prone sa tagtuyot ay ngayon meron ng malalaking fish farming facilities. Tama naman na ang pagpa-farm at pag-aani ng isda o kahit seafood sa disyerto ay talaga namang napakahirap paniwalaan, para kang nagtatanim ng palay sa buhangin. Subalit ito at ginagawa ng China. Sa mga disyerto, ibang-iba ang temperatura tuwing umaga at gabi kung ikukumpara sa mga normal na lugar. Sobrang lakas ng sikat ng araw dito at natural lang na sobrang init sa umaga at sobrang lamig naman sa gabi. Pero tila ba beneficial pa ito sa ibang marine organism. Bukod sa klima at temperatura, meron ding mga sandstorm sa mga disyerto na maaaring mapuwing ang isda. Pero nagawan din ng China ng paraan ng bagay na ito. Sa mga bahagi kung saan nakalagay ang mga fish pond nila, tinututukan ito ng kanilang gobyerno para bigyan ng 48 hours weather forecast ang mga farmers. Meron ding mga warning sa mga heat waves at sandstorms para makapaghanda ang mga farmers nila bago pa dumating ang mga sakuna. Lahat ng credit sa mga fish farm na ito ay dahil sa research team na silang responsable sa pagtatransport pati na pagme-maintain ng water temperature para maging healthy ang mga isda nila sa disyerto. So ngayon, nasolve na nila ang problema sa weather, temperatura, sandstorm o sa iba pang catastrophic events sa disyerto. Nadala na nila ang mga batang isda para palakihin. Pero teka lang, disyerto nga pala ito. Maraming buhangin, mga bato, konting damo. Pero saan galing ang tubig? Tubig na kayang buhayin ang milyong-milyong isda?
Sino bang linoko mo dyan?
At hindi lang isdang tabang kundi pati isdang alat. Aba teka lang.
Tanga ka ba?
Bastos na bata ito, mga kaibigan.
Well, tila ba ang disyertong ito ay hindi ordinaryo? Tama yung sinabi natin kanina na malayo ito sa dagat, pero sa dulo ng disyertong ito, sa norteng bahagi, merong isang malawak na lawa, 707 hectares na acidic na lawa at isa itong national protected area. Bukod pa dyan, may mga ilog dito, iba pang maliliit na lawa at kahit sapa. Tama naman, na dry na dry ang lugar na ito dahil sa sobrang init ng araw, pero hindi ibig sabihin ay wala ng tubig sa lugar. Sa kabuuan, kahit na malayo ito sa dagat, ang Xinjiang ay merong 2,100 square miles na anyong tubig kapag pinagsama-sama. Pero hindi ito basta tubig. May mga hayop na nakatira sa mga lawa at ilog dito, subalit kakaunti lang dahil sa taas ng salinity ng tubig dito. Masyadong maalat. Kaya sa tagal ng panahon, iniisip nila na useless ang tubig dito. Dahil sa saline at alkaline na siya nagpapababa ng kalidad ng tubig, parang ang hirap namang pakinabangan ito. Tama. Pero ang China ay nakagawa pa rin ng paraan para mapakinabangan ang tila ba useless na mga bagay.
Totoo naman yun.
Nagsimula ang bagay na ito sa isang farm kung saan ang maalat na tubig ng lawa ay sinubukan nilang lagyan ng isdang galing sa dagat, pero hindi naman agad ito nagtagumpay. Sunod, nag-eksperimento sila para baguhin ang tubig ng lawa at di kinalaunan, ilang ingredients lang na hindi naman makakasama para sa katawan ng tao at nagawa nilang halos tubig dagat ang mga tubig na galing sa lawa at sapa. Dahilan kung bakit napapalaki nila dito ang mga isdang alat ng walang kahirap-hirap. Ngayon iniisip mo siguro na kung bakit kaya nagpa-farm ang China ng isda sa disyerto. Pwes simple lang ang sagot dyan, para sa pera at ekonomiya. Isa ito sa mga plano ng China kung saan pakinabangan ang mga tuyong bahagi ng bansa nila. Isang malawak na aquaculture hub. Maraming investor ang sumugal sa mga aquaculture ng Xinjiang taong 2017 at ngayon paldo na sila.
Ano? Inggit na lang?
Ang kapal ng mukha, ano?
Ang mga seafood na galing sa Xinjiang ay dinadala sa iba't ibang city ng China. Ang goal nila ay i-transform ang Xinjiang sa pinakamalaking seafood center ng bansa ng China at tila ba maganda ang nagiging resulta nito. Sa kabila ng sitwasyon na malayo sila sa dagat, ay nakakapag-produce sila ng seafood sa bahaging ito, ang astig.
Yabang nyo ah.
Ano? Inggit na lang?
Tapos ayon sa mga eksperto, dahil malayo sa polusyon ang lugar, perpekto ito para sa mga isda na lumaki at dumami ng walang kahit na anong gambala. Kung titignan, malaki na ang pinagbago ng lugar na ito. Dati daw, kapag gustong kumain ng mga tao sa Xinjiang ng isda, kailangan pa nilang mag-import galing sa ibang lugar. At meron pang ang tao dito na hindi pa nakakatikim ng isda sa buong buhay nila hanggang sa nagkaroon sila ng sariling fish pond, ibang klase. Ngayon, hindi na sila mag-i-import ng isda, kundi sila na ang nag-e-export ng mga isda kahit pa sa ibang bansa.
Ang kapal ng mukha.
Sa ngayon, nasa 200,000 hektarya na ang fish farm sa Xinjiang at palaki lang ito ng palaki. Gaano ka-successful ba kamo? Well, taong 2023, ang Xinjiang ay nakapag-harvest ng nasa 184,000 tons ng seafood at nagkakahalaga lang naman ito ng $530 million. Para sa taong ito, tinataya ng gobyerno nila na aabot ng 3 bilyong dolyar ang halaga ng seafood industry sa region ng Xinjiang. Yun naman pala eh, bakit kaya nang-aagaw pa sila ng dagat?
Ano tingin mo sa sarili mo? Ano ka? Hukom ka?
Of course.
Bastos tong taong ito. Tadyakin kita eh.
Wala kayong Diyos!
Kisawsaw ka dyan?
Bakit?
Umalis ka dyan!
Mamaya tayo.
Pwes ibang topic yan mga idol at tatalakayin din yan natin dito sa channel. Kaya kalma lang, i-like ang video at mag-subscribe.
Magpatingin ka, may something ka sa utak mo.
Sa madaling salita, taon-taon, lalaki lang ng lalaki ang halaga ng industriyang ito ng seafood sa Xinjiang. Pero teka lang, anong klase nga ba ng isda ang inaalagaan nila sa lugar na ito?
Pwes maraming klase.
Sino bang linoko mo dyan?
Kahit pa isdang tabang o freshwater fish, dala lahat. Mga hipon at lobster, inaalagaan din at pinapalaki dito. Popular naman sa mga farm ang hipon dahil sa lasa ng karne nila at sa quality nito na para bang hinuli galing mismo sa dagat. Matapos nilang subukan ang shrimp at lobster, nagsettle naman ang ibang farm sa tilapia. Well, alam mo naman siguro ang tilapia. Lumalabas na malaki ang kita sa mga tilapia at mabilis pang palakihin. Hindi rin sila pihikan, kaya naman mataas ang survival rate ng mga tilapia dito. Sa sobrang laki ng kinikita sa pagpa-farm ng tilapia, meron sila ngayong 165 hectares na fish pond na naglalaman ng 650,000 na tilapia at kumikita sila dito ng milyong-milyong dolyar. Sa kabilang farm naman na malapit sa lawa, umaani sila ng nasa mahigit 4,000 toneladang crabs taong 2023. Sa parehong taon, malaki rin ang ani nila sa mga hipon at pati na sa salmon. Ang salmon na galing dito sa Xinjiang ay sariwang nakakarating sa mga tindahan. Bakit? Pwes ayon sa China, kung totoo ang sinasabi nila,
No, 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 no.
ang salmon dito kapag hinuli na ay ipoproseso na agad, ipapackaging at madadala na sa mga tindahan sa loob lamang ng 24 oras. Ang bilis.
Sino bang linoko mo dyan?
Tapos sasabihin nyo konsentidor ako?
Para sa kaalaman, ang salmon na isda at iba pang lamang dagat na inaalagaan sa Xinjiang ay mga uri ng hayop na may kasalanan sa pamumuhay. Halimbawa, hindi sila basta-basta umiitlog at hindi rin basta-basta napipisa ang mga itlog kapag nasa mali ang temperatura. Pero kahit ang bagay na iyan ay nagawan pa rin ng paraan ng China, as in nakaprepare talaga sila para sa objective nilang ito. Patunay na kapag ayaw, may dahilan at pag gusto ay maraming paraan ng China.
Yabang nyo ah.
Bukod sa mga seafood na yan, nagfa-farm din ang China ng perlas sa disyertong ito. Tama ang narinig mo, perlas sa gitna ng disyerto. Ang pagpa-farm ng perlas ay ang latest na tagumpay ng Xinjiang sa kanilang aquaculture. Sinimulan ang pearl farming taong 2022 pero 2023 lang ito nag-boom at humakot ng atensyon sa mga investor. Taong 2023, ang mga investor ay nagsimulang mag-farm ng 2 milyong pearl oyster at plano nilang magbenta ng una nilang ani ng perlas ngayong 2025.
Ang kapal ng mukha ano?
Lumalabas na ang pabago-bagong temperatura sa disyerto at ang malakas na sikat ng araw dito ay perpekto hindi lang para sa mga isda, kundi pati na rin sa mga perlas. Dahil sa mainit na temperatura tuwing araw at magandang kondisyon ng lawa sa Xinjiang na kung saan malayo sila sa polusyon ng mga tao, ang mga oyster pearl sa lugar na ito ay di hamak na nakakagawa ng mas magagandang perlas kumpara sa ibang bahagi ng mundo, na siya namang dagdag sa kalidad ng perlas at sa bandang huli, dagdag kita sa mga investor.
Hindi kasi pare-parehas ang presyo ng perlas, depende yan sa kintab, texture, laki, at kulay. Overall, sa kalidad nito at base sa pagsuri, mas magaganda ang tumutubong perlas sa aquaculture ng Xinjiang.
Totoo naman yun.
Yabang nyo ah.
Kapag pupunta ka dito, makikita mo ang isang tila ba natural na ecosystem. Maraming uri ng isda, mga crustacean, perlas, tubig alat at tabang. Pati isdang tabang meron sila. Ano pang kulang? Pating? Pwes walang pating na inaalagaan dito, buhaya lang.
Bastos na bata ito, mga kaibigan.
Maraming tao, hindi lang sa China, ang namamangha sa mga seafood product ng Xinjiang dahil sa eco-friendly nito na sistema kung saan malayo sa pollution at sa dumi ng mga tao. Well, alam mo naman, ang dagat natin habang tumatagal ay padumi na ng padumi at salamat sa ating mga tao.
Totoo naman yun.
Ayan ang mga totohanan, masakit.
Halimbawa na lang, kung naalala mo pa nung natakot ang buong mundo dahil sa nalaman nila na nagtapon ang Japan ng nuclear waste sa Pacific Ocean. Pwes hindi ko alam kung ano ang naging impact nun at hindi ko na balak i-discuss sa video na ito. Pero isipin mo, nuclear waste ang tinapon sa dagat, di ba? Parang uubusin ng tao.
Wala kayong Diyos!
Ang kapal ng mukha, ano?
At yun na nga, ang produkto ng Xinjiang ay nakakarating na sa iba't ibang bahagi ng bansa at may mga plano na balak din gawin ito ng China sa iba pa nilang remote area na walang pakinabang. Dahil syempre, alam naman natin na malawak ang China at marami pa silang disyerto at sana doon na lang sila magtayo ng para sa ekonomiya at wag na silang magpursige sa pang-aagaw ng dagat sa Pilipinas.
Tapos sasabihin nyo konsentidor ako?
Sino bang linoko mo dyan?
Sa kabuuan, ang tubig sa dagat natin ay masyado ng polluted. Salamat sa mga tao, pollution, global warming, etc. Sa kabilang banda, ang tubig sa lawa ng Xinjiang ay untouched, malinis at puro. Dahil dito, maganda ang ani ng mga isda sa Xinjiang at dumadami na rin ang mga tao na tumitira dito dahil kapag mas marami ang isda na inalagaan dito, mas maraming tao ang nakakapagtrabaho at lilipat sa lugar na ito. At dahil may trabaho na sa lugar kung saan dati ay walang pumapansin at iilan lamang ang nakatira, inaasahan na magiging mas malaking ekonomiya ang Xinjiang pagdating ng araw. Kung umabot ka sa bahaging ito, palike ng video at kita-kits ulit tayo sa susunod. Teka, bili lang ako ng tilapia.